Mga dito.
Mga brod, si Budiday. Nandyan. Pagala-gala. Kahiga, ayahay. Dito muna naman tayo sa ating mga orchids.
Mga orchid.
Yan o. Ang orchids. Daming bulaklak. Gaganda ng mga bulaklak.
Hmm. Rose. Yan ang mga rose.
Ang gaganda ng mga bulaklak. May rosas.
Hmm, ganda oh. Ang ganda, parang plastic.
Pulang-pula. Ano, parang plastic.
Mga rose.
Mm, ang gaganda. Ang gaganda nila.
Yan ang mga rosas.
Ang gaganda ng mga bulaklak.
Yan ang mga rosas.
Yan o. Ang gaganda naman ng mga rosas. Namumukadkad sa ganda. <laughs> Yan o, may gumamila pa.
Ayan pa dito.
May may ano pa. Oh. Yan o, sarap sa mata. Sarap tignan pag ganyan kaganda yung mga bulaklak. Ano talaga pag may mga bulaklak sa gilid-gilid.
Gumamela.
Nakaka-relax.
Orchids.
Puro bulaklak yan sa gilid. Gilid ng bahay. Yan o, orchids. Ang daming bulaklak. Kita pa yung bahay kubo.
Hmm, ganda.
Yan o.
Parang halaman.
Yung puno ng ano, ginabiri.